Ito yung kwarto ko, okay? Tapos, dito ko nilalagay, lapit pa naman sa Santos ko. Tapos, dito ko nilalagay yung mga alahas ko. Dito. Dito ko nilalagay, bubuksan ko, at dito yon. Ito sila. Kasama yan sila. Matagal na matagal ko na kasama ito mga alahas ko. Dalawa kong singsing. Dito ko sila nilalagay. Ginagamit ko lang iyan kapag may lakad ako, katulad ng magbili ng mga grocery. Ganyan lang, sinusuot ko yan. Ini, tapos, iniiwan ko na. Nandito na ako sa bahay. At hindi yan gagalawin ng mga anak ko dahil alam nila importante dahil nire-remind ko yan sila palagi. Nung that time na na karoon kasi ako ng bisita, nagtiwala, syempre, kababata, um, lalos naman dito eh, kahit eh, ako, welcome home ako. Kasi mabait akong tao, huwag lang naman din akong abusaran. Yun, pagkatapos, nung that time na yun, alam mo, kahit papaano naman, kahit simple lang, di ba? Sentimental value pa rin yan sa akin. Maliit na bagay lang, pero sentimental value. Pero nung that time na ninanakawan na, uh, nung nawala na yung, yung, yung partner nito, yung singsing, yung partner nito ay singsing. So, ngayon, uh, nung uh, binigay, uh, binigay sa akin ni Rayo yung diamond na ring, doon ko na, uh, nawala ang partner ng singsing. Kaya nga, pagkatapos nun, nilagay ko, nilagay ko, binalik ko dito. Ayan. Aha. Dinagay ko dito mismo sa bag. Dito ha. Na, mm, mm, dito ko nila, oh, ayan oh. Oh, nakikita nyo? Nakikita nyo ha, lagayan ng bag ko. Dito ko nilagay. Ha? Nilagay ko dito mismo. Diyan ko nilagay sa bag. Nung that time na, hatid sundo ako kay Tricia sa school, ha? Um, seven to four ang kanilang pasukan. Ang, I mean, ilang klase. Yan. Hmm? Kung gaano din kalayo ang uh, biyahe ko doon kay Latricia. Na parang ding Madao to uh, Mapuyo. Parang something like that. Kasi nga, paikot-ikot kasi dito. Yun. Ah, uh, syempre, bukas ang door dahil tulog ditong dalawa kong anak dyan sa kama. Kaya, hinahatid sundo ko yung anak ko.
At saka, nung Sabado na yon na wala nang pasok si Trisha, chinicheck ko to palagi. Pag ganyan ko, nasa na yung isa kong ring na diamond? Kasi nga, sinusuot ko siyan palagi. Sinusuot ko to palagi kapag may lakad ako. Ganun ako. Ngayon, nawawala talaga yung ha, diamond ring ko. Nawala na tuluyan. Dito ko nilagay yan, nalagayan ng salamin to. Pero dito ko nilalagay. Ganun ako eh. Kasi parang uh, mabilis lang.
Can I eat these fried chicken? Absolutely not.
Pagkatapos no, na nag, uh, nagdududa na ako, hindi na ako makapali, makapa, uh, makapakali, nakabili ako ng C C T V. Ito siya. Ito yung C C T V ko, maliit. Nakabili na ako dahil para pag nalaman ko kung sino talaga, kung ba kung kailan huli na talaga, no? Kung kailan huli na, ay saka na ako nakabili ng C C T V. Ay, hindi ko talaga akalain. Paunti-unting nawawala yung dalawa kong ring. Buti na lang, nakabili ako ng C C T V na minumonitor ko ito. Dito yung nilalagay yung SIM card, oh. Diyan makikita, nisisave ko, minumonitor, minumonitor ko sa cellphone ko. Ay, salamat lang at hindi na nakuha na rin ang mga iba kong kwintas sa hikaw. Galing ito sa ex-fiancé ko kahit papaano, kahit wala na kami. Pero at least mahalaga pa yan sa akin. It's in
No, I don't want to cuddle.
sentimental value pa rin yan para sa akin. Okay?
This is the line. Don't cross it.
Yun lang po.
Fine, jeez.
Nakapagduda, nagtiwala.
I want to go home.
Tsaka honestly, hindi yan magagawa ng anak ko.
Can you pick me up?
Kasi kung gagawin man ng anak ko at kung, kung kleptomaniac man ng anak ko, di sana noon pa ginawa niya yan. Diyos ko.
I'm gonna let you sleep on the floor. Who do you think I am?
Kung kailan lang ako nagtiwala. Papang ko pagkuan. Kung meron man nagnanakaw, eh di sana man lang ninakaw na to lahat ng mga alahas ko. Di sana man lang lahat mga gamit dito sa bahay ninakaw na. Pero wala eh. Ano naman ito nanakawin din? May tao naman, nandyan naman siya. Ay, mag-aalis lang kami eh. Suot ko naman to, mga alahas ko. Kapag pumunta kami doon, mag- mabisita kami sa pinsan ko, suot ko naman yan. Kumpleto yun. Oh.
O, tingnan nyo. May nanakaw ba? Wala. Kailan lang siya dumating. Nandito lang. Kaya nakapagdududa. Naku, Diyos ko. Ay, naku. Huwag na kayo mag-deny. Huwag ka nang mag-deny. Umamin ka na. Umamin ka na. Na ikaw kumuha sa dalawa kong sing-sing. Umamin ka na.